Magpapahid muna ako ng luha ko. Marami kami napagkwentuhan ni Jun eh. Dito sa sala ko kasama ko si uh, isa sa mga whistleblower na si Jun Lozada. Pag-usapan natin yung umano'y midnight deal naman na ibinigay sa bayaw ni Executive Secretary Jojo Ochoa. Kaugnay <laughs> sa forest land at beachfront uh, property sa Busuanga, Palawan. Magandang umaga, Jun.
Magandang umaga rin, Susan, at sa mga nanonood sa atin ngayon.
Parang tagal-tagal na natin nagkikita lagi, no?
Oo nga eh.
Mm-hmm, eto.
So, akala ko tapos na buhay ko sa ganito.
<laughs> Hindi pa pala tapos, ano?
Pa, hindi pa rin.
Eto.
Oo.
Eto, pero sabi ng palasyo, ibinasura na raw itong Phil Forest Land Deal noon pang twenty eleven. Masyado ka naman yatang late, oh.
<laughs> Alam nyo, uh, katulad nga ron sa nakikita natin kay Ginang Napoles na napakaraming N G O, uh, ano, ang nililigaw po na Malacanang, ang usapin na naman ngayon.
Mm.
Ang talaga pong gusto namin idilog sa kanila, meron pong Presidential Proclamation nga twenty fifty-seven. Yan po pangalan, yung mga interesadong i-google ito.
Presidential.
Proclamation twenty fifty-seven.
Okay, oo.
Ito po ay nagbibigay ng uh, kapangyarihan sa Philippine Forest under kay Ginoong Erwin Santos. Kapangyarihan na uh, mamahala at siya dun sa Busuanga, yung uh, lupa ng gobyerno ron. Ito po ay pinirma ng dating Pangulong Arroyo three days before the May ten election.
Mm-hmm.
Mas midnight pa po ito kay Chief Justice Corona, mas midnight pa po ito kay Ombudsman Merceditas Gutierrez. Kumbaga sa basketball, buzzer beater ito.
Oo, oo.
At sa amin naman, sa paniwala namin, nagalit talaga ang Pangulong Aquino sa mga midnight deal, idinudulog namin sa kanya na, uh, Mister President, baka naman pwede mo nang tanggalin to.
Oo. Oo.
Nagtataka kami bakit hindi niya nga kinakansela. Kasi, oh, ito, oh naman, ah, yung mga madre, pinararating sa kanya.
Hindi ina-actionan. Pero naiparating niyo na ito ng personal sa kanya. Mm.
Ito kasi, Susan, Presidential Proclamation, ito ang bukal.
Oo.
Yung mga kontra-kontratang yan, yan lang sumasalok dun sa bukal na yon.
Mm-hmm. Mm.
O kaya, maybe the better uh, picture is a poison tree that bears a poison fruit.
Oo, oo.
Etong mga kontra-kontratang to, these are just the poison fruit. Ang sinasabi namin sa Pangulong Aquino, ang poison tree, yung Presidential Proclamation twenty fifty-seven.
Okay. Uh-huh, oo.
Eh, sabi niya, galit siya sa midnight deal. Eh, bakit hindi niya putulin tong punong to?
Sabi niyo, pinarating niyo na sa presidente ito, di ba? Ano sabi ba? Bakit uh, ayaw niya alisin yan?
Alam niyo, hindi, yun nga, uh, yun ang matagal namin pinagtaka, pinagtatakahan niya. No? Alam mo, nung nakarating sa kaalaman namin to, kasama ko siyempre yung mga madre, mga religyoso, pinag-uusapan namin to eh. Bakit ba ayaw ni Pangulong Aquino tanggalin ito?
Mm-mm.
Kahit na anong ilang beses mo paratingin dyan. Ah, uh, una nga, in denial pa kami. Na, baka naman hindi alam.
Mm-hmm. Oo.
La, eh, nung ginugol na, <laughs> pas, pas, pwede bang banggitin yon? Na nag-google kami, nanap namin itong kung sino itong New San Jose Builders.
Oo.
Eh sa Google, nandun sila lahat. Ah, ito pala yung may-ari ng Samar headquarters ni Pangulong Aquino nung kampanya.
Oo. Mm-mm.
Ah, ito pala yung brother-in-law ng ni Ginoong Ochoa. And then it began to dawn on us na Ah, my goodness.
Mm-hmm.
Kaya pala ayaw. Ah, sabi nga namin, gusto, ang, nung gusto namin mag-reach out sa Pangulo, hindi para sa kaso ko.
Mm-mm.
Hindi para, uy, ano to, kung baga, una nga, si Erwin Santos, iya, alam kasi namin yan ang, yan ang, yan ang operator, yan ang kanila. No. Pwede ipag-leave muna yan.
Oh.
Eh, sabi nga ng Pangulo sa akin, ako may kailangan ka kay Erwin, sulatan mo na lang.
Ah, okay. So parang hindi hindi yung hindi mangyayari yung gusto niyo.
<laughs> Oo.
Dahil ang, ang alam mo, sumulat ka kay Erwin, pwede ba mag-leave ka muna? <laughs> So hindi <laughs> oo.
<laughs> Sabi ko nga sa kanya, Mister President naman, siya nga po yung nag-aasunto sa akin, tutulungan niya ba ako sa depensa ko?
Oo, oo, oo.
No? So, pero hindi na po kami nabigyan ng pagkakataon pa. So, in-email na lang po ng mga madre yung mga dokumentong meron kami, yung mga impormasyon kami, pero wala pong nangyari rin.
So hanggang ngayon, wala. Naghihintay tayo kung magkakaroon ng aksyon.
Sa akin nga, kasi kana tinawag daw ako ng Malacanang kanina sa isang pahayagan na nakuryente raw ako, ganon.
Oo.
Basta po patungkol sa bagay na yon, yung sinabi ni uh, Usec Valte, sa, magbibigay na lang po sa G M A mamaya kay Nanat ng uh, statement yung Association of Major Religious Superiors at yung madre na kasama ko mismo sa pulong namin.
Oo, oo.
Para maisang tabi na po yan. Sa akin siguro, dahil mahalagang oras natin dito ngayon, ang gusto ko lang po siguro parating sa Malacanang, wag, kahit na po, tang, i-recall nyo lang yung twenty fifty-seven, ibigay nyo na yung lupang yan sa mga taga-Palawan, you can call me by whatever name you'd like to call me.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, oo.
Kahit na ano pang itawag nyo sa akin, sinungaling, anakuryente, ano man, tatanggapin ko po yan.
Oo.
Basta i-recall lang ninyo yung Presidential Proclamation twenty fifty-seven na midnight deal at sinasabi ninyo dati na ah, galit kayo sa midnight deal. Ngayon, patunayan po ninyo yun sa taong bayan.
Okay, maraming salamat. Si Ginoong Jun Lozada, isa pa rin sa mga whistleblowers. Hindi ka pa naming makapanayam si Executive Secretary Jojo Ochoa hinggil sa isyong ito. Yan po ang sala ni Igan, sala ni Susan. Magbabalik po ang Unang Hirit. Ay, ba't sinabi na? Ba't na?